Back sa aking channel. Celebrity Sarah Geronimo may video reaction ukol sa bagong pelikula ng kanyang asawa na may pamagat na PENDUKO. Ito isang action movie na talaga namang pinag-uusapan. Sa video na ito, makikita natin ang natural na reaksyon ni Sarah Geronimo habang pinapanood ang trailer o eksena mula sa PENDUKO. Napakasaya ang kanyang reaksyon na nagpapahayag ng suporta at pagmamahal sa kanyang asawa sa kanyang bagong proyekto. Sa pagiging isang sikat na artista, hindi ito basta-basta dahil ito'y nagpapakita ng kanyang buong suporta sa kanyang asawa sa kanyang career. Ang PENDUKO ay isang action movie na tiyak na maghahatid ng mga nakakabilib na eksena at makulay na kwento. Ang reaksyon ni Sarah Geronimo ay nagpapakita na ito ay isang pelikulang nararapat panoorin. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Napakatalas talaga ng pandawa. Sayang na, namumuhay kami para
Asawa lang pwede sa beto-beto ah. Kung di yung pandaraya, siguro may kakaibagang kakaya. Ano klase itong bibintang yan, ano? Sa demonyo? Sa inyo ba ito? Aya!
Alam ko sa may sa isang underground na nagbibigay pahintulot sa mga taong tulad
Offline ba to? No? Wala pang effect, wala pang edit, wala.
Kumusta ang mga ahab, ang mga may galing na nakukulong sa nayon? Oo, sa nayon. Pero ang hindi naman pwedeng lamang.
Ang kulang ay paggamit ng diwa o life force para maniwalain ang katangahan o kaluluwa ng isang tao. Hindi ito likas na sama. Ako po, susubukan ko. Paano mo naman masasabi na magiging mahusay ka sa hindi porket mahusay ka magpanlaban sa pisikal na mundo. Ang ibig sabihin nito ay mahusay ka rin magpanlaban sa dimensyon ng mga kaluluwa.
Pinagkalam sa atin ni Bathala ang galing na meron tayo. Kaya kailangan natin gampanan ang tungkulin natin sa lipunan.
Tandaan natin.
Salamat po.
Ayan na nga, isa itong magandang halimbawa kung paano ang pagtitiwala at pagmamahal sa pamilya ay nagbibigay inspirasyon at lakas sa mga artista sa industriya ng pelikula. Kung nag- nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.